Hi mga kahabis! Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano tumutubo ang chayote mula sa maliit na punla hanggang sa malaki at hand fist size na bunga. Tara, simulan na natin! Ito yung mga tanim na sayote ko. Ito yung unang paso. Mga dalawang piraso yan na mga punla. Meron din ditong apat na mga punla. Ito yung medyo malago na. At yung mga vines niya ay kumakapit na. Sa ngayon, wala pa silang signs ng flower buds. Kung meron man dito yung lalabas. Ayan dito. Ito yung pangalawa. At ito naman yung pangatlo. 2 weeks ago, nag-pruning na ako nito. So since nag-pruning na ako, lumago na sila. Ito naman si pang-apat. Medyo maliit siya. Maliit itong mga tanim na nandito sa paso na to. Pero, ganun pa man, magsimula na rin siyang kumakapit. At aakyat na yan. Nitong mga dumaang mga linggo ay lagi na lang umuulan, kaya masaya yung mga tanim. Lumipas ang sobra ng 2 linggo, ito na ngayon ang hitsura ng aking tanim na mga sayote. So dito banda sa itaas, meron na tayong makikita na mga munting bunga. Kagaya dito, yan. Ayan, meron dito. Ayan. Mga maliliit pa sila. Meron dito. Ayan, medyo malaki-laki na yan. Ayan. At meron din dito sa itaas banda. Yan. Nakabuka yung kanyang bulaklak. Meron din dito. Yan. At marami pang iba. Ipapakita ko sa inyo ang male flowers ng sayote. Ito po yan. Yan. Yan, nagkukumpulan sila. Nag-iipon-ipon. Ito naman, ito yung babae na bulaklak. Yan, may dala na siyang maliit na bunga. Meron pa rin dito sa ilalim. Ayan. Maliit nga lang. So, itong may mga bunga na ngayon, ito yung Ito yung unang paso na nasa ilalim. Ang kasunod ay ito. Mga maliliit pa yung mga ano niya, sanga at kakaunti lang. Ito namang pangatlo ay ganun din. Maliit pa yung kanyang mga sanga at wala pang makikita na mga bunga. Ito, ayan. Ito yung kanyang mga sanga. Ngunit, dahan-dahan na rin itong magsilabasan ang mga munting bunga. Dahil may mga senyales na na hindi na magtatagal ay magbubunga na rin siya. At ito yung pang-apat. Kagaya ng pangatlo, maliit pa rin yung kanyang mga vines, mga sanga niya. Kagaya ng nasa pangatlong paso ay maliit pa yung kanyang mga sanga, mga vines, pero halatang may mga senyales na hindi na magtatagal ay lalabas na rin yung kanyang mga munting bunga. Ayan. Ayan o. So ito yung pangatlo na paso. Ang paso na may maraming mga nagsilabasan na mga munting bunga ay itong nauna. Ito yung kanyang mga vines. Ito yung kanyang mga munting bunga. So sa ngayon, yan yung pinakamalaki na bunga niya sa lahat. Ito na ang hitsura ng sayote ngayon. Lumipas ang ilang araw. Ito yung pinakamalaki. Ayan. At ang kasunod ay nandyan, naapo. Nandyan sa siya. Pero meron pa rin mga sumunod na mga maliliit. Yan naman yung pangatlo. Yan. So dito, meron akong nakikita ang iba pang mga maliliit na mga bunga. Kagaya nito. Yan. Meron na naman dito. Ayan, merong wasp. Yan yung nagpo-pollinate sa mga bulaklak ng sayote. Mabuti naman at nandito siya ngayon. So meron akong nakikita dun sa itaas. Yan. Meron naman dun sa ibabaw. Ano ba? Yan. Nakatago siya. Meron din dito mga maliliit. Ayan. At dito. So sa susunod na mga araw, tingnan natin. Dahil medyo marami-rami na rin sila. Meron pa dyan. Ayan. So itong unang paso na tinaniman ko ng mga sayote ay marami na siyang mga maliliit na mga bunga.
So, itong sanga na ito ay ito to sa pangatlo na paso. Na tinamnan ko ng sayote, meron na rin siya. Dahil meron akong nakikita, yan. Yan. May bulaklak na. At may bunga na. So, babae yan dahil ganyan ang itsura. Iba kasi yung lalaki. Meron din dito sa itaas. Ayan. At may mga sumunod dito sa ibabaw. Ito naman yung itsura sa loob ng dito sa unang paso. So, dito makikita yung pinakamalaki na bunga. Ito yung sumunod. At ito naman yung pangatlo. Ayan. Ang sumunod na mga bunga ay medyo maliit pa. Kagaya nito. Kaya rin dito. Nandito na tayo ngayon sa harap ng aking mga tanim na sayote. Tingnan natin ngayon kung ano ang hitsura nila pagkatapos ng sobra sa 2 linggo dahil kami ay nagbakasyon. So ngayon tingnan natin ang mga bunga nila. Yan, ang dami nilang mga sanga hanggang nandito pa sa kapitbahay nilang puno ng kiwi berry. Ayan, kapit kamay sila. Diba? Walang iwanan ang sabi nila. Di pa natin masyadong makikita. Pero ngayon ay lalapitan na natin para makikita natin ang kanilang kagandahan. So ang una kong hanapin ay yung pinakamalaki nung last time kong nag-video dito. So ito yun siya. O diba? Sobrang laki na niya oh. Ayan, pwede na yan kunin. Pwede na yan gulayin. Dahil malaki na siya. At ang kasunod ay ito. Yan yung pangalawa. Yan. Ang pangatlo naman ay medyo ano siya, nakatago. Ang daming sagabal eh. Ayan. Yan yung pangatlo. So, yan yung pang-apat na bunga. O, diba? So maraming nagsilabasan na maliliit na mga bunga. May nakikita na naman akong putakte or wasp. Yun yung mga nagpo-pollinate sa mga bulaklak nitong aking tanim na sayote. Ayan. Maraming mga maliliit na bunga. Ayan. At meron pa rin dito. Ayan. Ang dami nang nagsilabasan. At kahit marami ng bunga, ay tuloy pa rin ang kanilang pamumulaklak. Oh. Ito yung male flower ng sayote. Ayan. Ngayon, dito tayo sa loob ng Trellis o yung kinakapitan ng aking mga tanim na sayote. Makikita natin ang ilang mga bunga. So ngayon, dun tayo sa unahan. Dito tayo, banda, para makikita nyo naman ang nasa loob dito sa unahan.
At dito sa itaas, makikita natin ang malahanfis na bunga.
Ito yung pinaka malaki sa lahat. Yan. Ikot tayo para makita nyo. At yan yung mga sumunod na mga bunga. Sana'y nagustuhan ninyo ang pagtubo o paglaki ng chayote sa Glenn's Hobbies. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang gardening videos.